seventeen thousand yan ano?
Opo.
Ayan, tara mga ka-best friend, samahan nyo kami at magdi-deliver tayo dito po sa gawing Nueva Ecija. Diyan po sa Cabanatuan, diyan po sa D S Garcia, Cabanatuan City. Ayan, kay Kap Wendell po. Ayan, big shoutout po sa mga taga D S Garcia, Cabanatuan City at sa mga kalapit barangay dyan na nadaanan namin. Ayan, big shoutout po sa inyo, sa lahat po ng mga taga Cabanatuan na nakakapanood ng uh, aming mga video. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend at sa mga O F W po na nakakapanood ng aming mga video. Ayan, big shoutout din po sa inyo. Ayan, dumating na nga po tayo sa area mga ka-best friend. Bali, yan po. Hindi po tayo ang kausap dyan sa livelihood project na yan. Bali, sumama lang po tayo. Kasi nirefer lang po sa atin talaga yan. Hindi naman, wala pong may kausap sa amin dyan. Nirefer lang po yan ni Kapitan dyan po sa gawing Kabu. Barangay Kabu, Cabanatuan. Bali, nirefer niya po sa amin yan. Kaya nasama po ako dyan mga ka-best friend. Ayan, kung bago ka pa lang sa mga ganitong content at gusto nyo po yung mga ganitong content at gusto nyo po na matuto na mag-alaga ng mga isda mga ka-best friend, eh, huwag nyo pong kalimutan na subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, ka-best friend lang po. At pakipollow na rin po ang aming F B page. Ayan po, ka-best friend lang po. Ayan, big shoutout po sa lahat po ng nasama po sa video na yan. Ayan, shoutout po sa inyo dyan po sa gawing Cabanatuan. At sa mga nakakapanood po na taga malalayong lugar, ayan, big shoutout po sa inyo. Shoutout po sa lahat po ng mga naging customer namin, lalong-lalo na po dito sa Nueva Ecija. Diyan po sa gawing Pangasinan, diyan po sa Tarlac at sa Ilocos po. At diyan po sa gawing Isabela na mga kumukuha po sa amin. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. Ingat po kayo palagi at lagi po kasi na may aksidente dito po sa area natin sa gawing Nueva Ecija po. Kaya mag-ingat po ang lahat at bago po tayo umalis ng bahay, magdasal po tayo para sa ating kaligtasan mga ka-best friend. Ayan, bali nandyan na nga po tayo sa area. Bali sinilip po natin yung area na lalaglagan natin dyan po sa gawing D S Garcia, Cabanatuan City. Bali project po nila Kap, Kap yan, yung nilaglagan natin dyan. Bali livelihood project daw po yan mga ka-best friend. At kung magkiklik daw po, marami po silang kakargahan ng mga pispan mga ka-best friend. Ah, ayan, sana po mag-click po yung negosyong pinasok nyo mga ka-best friend. Huwag po kayong mag-alala. Mag-P M lang po kayo kung may problema po ang inyong alaga.
At sa mga malayong lugar, kahit hindi po sa amin nanggaling yung mga uh, alaga nyo. Ayan, P M lang po kayo mga ka-best friend. At kung kaya nating solusyonan yung mga problema ng mga alaga nyo, eh, masolusyonan po natin agad. Hindi po yung malala na, sa kanya po ipapasilip sa amin. Mas maganda po yung nag-uumpisa pa lang, eh, makita na po na may, may problema po ang inyong mga alaga. Kasi po kung kumalat na po sa, lalong-lalo na po yung dinalaw natin dito sa gawing Pangasinan, kumalat na po kasi yung, kumbaga po yung fungus sa katawan ng hito. Kaya medyo nahirapan po tayo na solusyonan. Pero lahat po ng dapat gawin ng nag-aalaga, eh, tinuro naman po natin sa kanya para kahit papano marami pa rin pong matira na hito sa kanila mga ka-best friend. Ayan, sa mga nagbabalak po na mag-alaga o nagbabalak po kayo na mag-alaga ng mga hito at tilapia mga ka-best friend at wala pa po kayong idea, ayan, mag-P M po kayo sa akin at i-guide ko po kayo. Kahit hindi po sa amin galing yung nakuha nyong pangalaga. Nasa inyo naman po yan mga ka-best friend kung saan po kayo kukuha ng inyong pangalaga. Wala po sa amin yun kahit kanino po kayo kumuha ng inyong alaga. At mag-P M lang po kayo sa akin at i-guide ko po kayo. Ayan, bali nandyan na nga po tayo sa area. Ayan, maraming maraming salamat po sa Livelihood Project ng D S Garcia. At nabidyohan ko po ang inyong mga project. Ayan mga ka-best friend, sa mga naghahanap po ng mga good quality na fingerlings, mapatilapia po yan o mapahito. Ayan, mag-P M po kayo sa akin at bibigyan po namin kayo ng mga pang-alaga nyo, ng mga good quality na mga fingerlings. At mga tamang bilang po at sakto ang mga sukat mga ka-best friend. Ayan, bali thank you po sa pamerienda sa kay Madam, yung pinaka-leader po dyan sa livelihood project na yan. At big shoutout po kay Kapitan, kay Kap Wendell ng D S Garcia, Cabanatuan City. Ayan, napakagaling po ng kapitan nyo at poging-pogi po talaga yung kapitan dyan sa D S Garcia. Ayan, big shoutout sa iyo, Kap. At thank you po ng marami dahil kami po yung napili nyo na pagkuhanan ng inyong pangalaga. Bali, hindi nga po natin sila kausap. Totoo lang po, wala pong may kausap sa amin sa kanila. Ang nag-recommend lang po dyan sa kanila, yung kapitan po ng Kabu, Cabanatuan City. Ayan, big shoutout po sa inyo, Kap. Salamat po at kami po yung napili nyo na magbigay po sa kanila ng pangalaga nila na mga hito na fingerlings. Ayan, bali, i-guide po sila mga ka-best friend at wala pa po silang idea sa pag-aalaga. Bali, marami raw po silang lalaglagan ng mga fish pan dyan po sa gawing Cabanatuan. Ayan, kung magkakasundo po, baka tuloy-tuloy po na tayo po ang magbigay sa kanila ng mga pang-alaga nila.
Ayan, shoutout po sa mga O F W na nag-P P M sa akin na gusto po na mag-umpisa ng pangalaga nila na mga fingerlings. Ayan, bali po una po, gagawa po muna tayo ng paglalaglagan natin ng mga pangalaga nyo. Katulad po kung gusto nyo po ng concrete pond, eh, magsiset po muna tayo ng mga concrete pond. Kung gusto nyo naman po sa lupa, magpapahukay po muna tayo. Yun po yung mga unang step mga ka-best friend. Hindi po na wala pa po tayong lalaglagan na i-order na po tayo ng ating mga pangalaga o kakausap na po tayo. Kailangan po meron na po tayong nakagayak na paglalaglagan ng ating mga alaga. Ayan, shoutout po sa iyo, Kap, at sa asawa mo. Ayan, big shoutout po sa mga taga Cabanatuan, D S Garcia, Cabanatuan City. Ayan, shoutout po sa inyo. At sana po makabalik po ako dyan para mabidyohan ko po ulit kung sakali po na malalaki na po ang inyong alaga para ma-update po natin sa ating mga followers at sa ating mga manonood kung ano na po yung nangyari sa livelihood project nyo. Ayan, P M nyo lang po ako kung gusto nyo po na pabidyuhan o mapapasyal yung inyong mga alaga. Baka po kasi sakali na kung sakali po na hindi na po ako makasama dyan sa pagdadala sa inyo ng inyong mga alaga, eh hindi ko na po mabibidyohan yan. Basta mag-P M lang po kayo at darating po ako mga ka-best friend. Lalong-lalo na po yung mga kasama po dyan po sa livelihood project na yan para kahit papaano madalaw ko po kayo mga ka-best friend, kasi marami rin po kasi akong nilalakad. Nagkataon lang po dyan na nasama ako kasi po dalawa po kami na kinausap po dyan ni Kapitan dyan po sa gawing Kabu. Kaya po nasama ako dyan mga ka-best friend. Ayan, sa mga naghahanap po ng mga pang-alaga nila o kahit di po sa amin galing ang inyong alaga at nagka-problema po kayo, huwag po kayo mahihiyang mag-P M sa akin at pupuntahan ko po kayo mga ka-best friend. Sa nagpapadalaw po sa akin dyan sa Tarlac, ayan, isi-set po natin. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.